Hello guys, ito yung aso namin, guys. Ang pangalan nito si Chokchok. Chokchok! Chok!
Chok, chok.
Kumain ka na, Chok? Chok, kumain ka na? Kumain ka na, Chok? May ulam ba ko doon? Ha? Salo tayo mamaya, ha? Ito yon si Chokchok, guys. Yung aso naming mabait. Ayan oh. Chokchok. Malaking aso to, guys. Malaking aso.
Oh, dire.
Ayan oh. Oh, ayan pa si Boss Kaloy oh.
Oh, dito.
Chok chok. Ha. Oh, gusto niyang makipaglaro oh, tingnan mo. Chok chok. Chok chok. <laughs> Ayan oh, laro sila oh. Naglaro sila sa kanyang kapatid oh, tingnan niyo guys oh. Ayan. Ayan. Ayan si Chok Chok oh. Chok chok. Napakalaking aso. Chok chok. <laughs> Oh, kain tayo mamaya, salo tayo ha. Hindi ka pa kumain. Sige na, Chok Chok. Bye-bye.